Isang miyembro naman ng NPA na nag-ooperate sa mga bundok ng Leyte, sumuko sa mga pulis. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, RH32. Jimmy, maupay nga aga.
Isang miyembro ng Communist Terrorist Group sumuko sa mga kapulisan sa Baybay City. Ayon kay Police Regional Office 8 Regional Director Brigadier General Jason Capoy, kinilalang sumuko si alias Jake, former member ng Buhawi Platoon sa ilalim ng Amanda Win Command na nag-ooperate sa kabundukan ng lalawigan ng Leyte, partikular sa bayan ng Villaba, Leyte Leyte, Calubian at San Isidro. Ito'y sumuko sa First Leyte Provincial Mobile Force Company Headquarters sa Barangay Gaas, Baybay City, Leyte. Isinukod din ang isang kalibre 38 na baril may tatlong bala. Sa kasalukuyan, ang dating Communist Terrorist Group ay nasa kustodiya ng First Leyte Provincial Mobile Force Company. Mula dito sa DYVL Aksyon Radyo Tacloban, ito si R32 Jimmy Angay Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat na Jimmy.